Update tayo dito mga kamister sa trabaho namin dito sa intersection. Ayan, binuhusan na namin ang siding. At kung napanood nyo yung update natin dyan kahapon ay pinormahan at binakalan at nabuhusan na rin yung flooring. Ngayon, ngayong araw ay pinabuhusan po natin yung siding para may sit up naman natin bukas itong slab niya. Ayan. So makikita nyo mga kamister ay busy-busy po ang ating mga kasama. Ayan, masipag ho yan. Shoutout sa inyong lahat. Ayan, siyempre uh, maraming maraming salamat sa ating mga followers na palaging nanonood sa ating mga update dito sa Walang Kwentang Vlog. <laughs> So maraming maraming salamat sa inyo mga kamister, ano, sa inyong mga suporta. Na bagaman tayo ay ito lang yung mga content na uh, na-upload natin sa page, sa channel natin, eh andyan pa rin po kayo nanonood. Ayan. So ito na makikita nyo mga kamister, nagpahuling na tayo kanina. So hindi tayo nakapag-video dyan sa area natin, ano. So mamaya kung may time pa eh ma-pa-sheet pile po natin yan. Dahil dumating po yung ang mixer, ayan. Ay napabuhos muna tayo gawa ng siyempre nagmamadali rin po tayo dito sa ano natin, ano, sa area na to kasi intersection, inaabol din natin to na magawa dahil i-cover naman namin yan sa Lunes ng araw. So makita nyo rin yan mga kamister, ano. Hindi tayo nakapag-upload ngayon ng mga mahabang vlog gawa ng meron tayo din, busy rin tayo sa uh, gawa, no. Pero sa maiksing mga vlog mga kamister, buti na uh, papanood natin. <laughs> Oo, yan, uh, kasi hindi tayo makapag-vlog ng mabahaan gawa ng busy rin dito. So ayun, abangan naman natin na update dito mga kamister, itong butas na to. Ayan, oh. Makita nyo naman yan mga update natin sa sunod na mga linggo. Gawa ng Biyernes na ngayon at Sabado bukas. So kita-kits tayo mga kamister ko sa araw ng bukas. Kung ano man ang mga, mga kaganapan na mangyari dito sa site, ano. So kung hindi man tayo makapag-upload bukas, abangan po natin sa linggo kung doon naman ako sa bahay kasama ng aking pamilya at ganun din po sa Lunes. Ayan, so muli mga kamister, uh, ito lang yung update natin dito ngayon sa ano natin sa site po natin, ano. Ayan, so patapos na, ina pantay na lang yung mga ano, mga halo sa siding. Alright, magandang magandang hapon sa inyong lahat mga kamister ko. See you sa next vlog po natin. I love you all mga kamister ko. Bye bye.